Isinagawa ang Oath-Taking, Donning at Pinning of Ranks ng bagong na-promote na 1,738 miyembro ng PNP Caraga na pinangunahan ni Regional Director Police Brigadier General Kirby John B. Kraft na ginanap sa Camp Colonel Rafael Rodriguez, Butuan City nito lamang ika-25 ng Marso 2024. Ayon sa datos ng Regional Personnel and Records Management Division 13, 9 na police majors, 16 na police captains at 16 na police lieutenants ang na-promote sa susunod na ranggo sa ilalim ng Second Level Uniform Personnel Calendar Year 2023, Regular Promotion Program at First Quarter Calendar taong 2024, Police Lieutenant Colonel Tuloy-tuloy na Promotion Program. Bukod dito, may kabuuang 76 na Police Executive Master Sergeants ang nadagdag sa listahan ng mga Police Commission Officers ng PNP Caraga bilang mga Police Lieutenant. Ang tagumpay ng buong PNP Caraga ay tagumpay rin ng buong mamamayan. Bilang pasasalamat, nangangako ang buong kapulisan na ibabalik sa ating mga kababayan ang isang uri ng serbisyo na karapat-dapat para sa ikabubuti ng lahat. Mula dito sa Police Regional Office 13, ako ang inyong PNN Correspondent, Patrolwoman Joanna Kawili, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.